Magandang araw, mga kaibigan. Uh, bigyan natin ng reaction opinion ngayon itong post. Ang balita ngayon, title, Mon Tulfo appeals. P B B M needs the help of the Filipino citizens. So ito, ang isang Ramon Tulfo nagmamakaawa na. Parang pareha sila ni Auntie Claire Castro. Tulungan nyo naman ang Pangulo. <laughs> Oh, sabi ni Ramon Tulfo, P B B M, uh, President B B M is doing everything to make the country attract- attractive to investors. But he needs the help of the people. Una kong reaction dito is, ano bang ginagawa ng Pangulo to make the country attractive? Salita. Yan. Marami siya niyan, yung salita. Sabi niya sa A P E C, we are ready. We are open and very excited to do business with all of you. Oh, yan. Ano pa bang ginagawa niya? <laughs> He has been doing this for the past three years. Biyahe siya ng biyahe para mag-attract ng mga investors. Kaya lang, sad to say, kulelat tayo sa ASEAN. Uh, mas mataas lang tayo ng kaunti sa Myanmar at Cambodia. But all the rest, mas mataas ang mga foreign direct investment ng mga ASEAN neighbors natin kumpara sa Pilipinas. Eh ang P B B M, totoo nga, biyahe ng biyahe, napakasipag nga. Biyahe ng biyahe. Kaya lang kakaunti pa rin nag-i-invest. Bakit? Wala na po sa taong bayan yon, Mister Ramon Tulfo. Nasa presidente, nasa salesman, nasa produkto. Kung hindi ka panipaniwala ang sinasabi ng presidente, sinong mag-invest? Lalo na ngayon, tong grabing, grabing talamak na korupsyon. The ball is not in the hands of citizens. It is on the hand of the president. It is on the hand of his administration. Huwag mong... <laughs> Okay naman yung manawagan, but depende. <laughs> Basta ako. Ang hirap maki... Gusto kong tumulong. Kailang... Paano ka makipagtulungan sa gobyerno na ayaw naman tulungan ang sarili? Uh, di ba may kasabihan tayo? Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. <laughs> Ipakita muna ng administrasyong ito yung malinis, yung walang kinikilingan, yung walang sinasanto na pakikipaglaban sa korupsyon bago kami makipagtulungan, bago ako makipagtulungan. Sa ngayon, I'm sorry to say, tingin ko ang gobyernong ito hindi siya seryoso sa paghabol, pag uh, ano sa mga mastermind sa nakawang ito. Okay, tuloy natin.
Uh, this is the statement of Ramon, Ramon Tulfo in the midst of the call for unity and active participation of Filipinos in the betterment of the country. According to the journalist, the president's effort is not enough if the citizens remain silent or inconsiderate. <laughs> Talaga po, maraming netizens na, I don't know how will I term it, galit, dismayado, wala na. Kaya nga, sunod-sunod ang mga rally. Makikipagtulungan lang ang netizens pag ipakita ang gobyernong ito ang kanyang uh, totohanang uh, desire na ipakulong ang mga kawatan sa kaban ng bayan. Hanggang ngayon, wala pang nakikita. Hmm. Oh, ito ang sabi ni Mister Ramon Tulfo. How can investors come to us if our government uh, to us if our government is corrupt? Oh, yun man lang pala eh. Sino bang gobyerno? Di ba yung itong mga Pangulo, ang kanyang cabinet secretaries, yung mga nakaupo, sila yung corrupt. Bakit kami ang inyong sisihin? Kaya kung hindi pa sila corrupt, kung kaparehas pa rin ng Singapore, kaparehas sila ng Thailand, ng Vietnam, ng ano, di maraming mag-invest. Corrupt nga ang gobyerno, yun ang problema, hindi ang taong bayan. Mister Ramon Tulfo, hmm, ulitin ko ha. How can investors come to us if our government is corrupt and they know that their investment will go to nowhere? How can foreign investors invest in the Philippines if they are not safe from danger? Okay, safe from danger. Sinong kaming mga taong bayan? Eh di sabihin mo sa Philippine National Police, sabihin mo sa A F P, sabihin mo sa mga law enforcement agencies, hindi yung taong bayan, hindi na namin trabaho yan, Mister Tulfo. Yung korupsyon na yan, trabaho, tulubagon kung sa Bisaya, ak, responsibilidad ng Pangulo yan na linisin ang kanyang hanay ng mga kurakot. Sinong mga nangungurakot? Di ba mga alyado nila? Tapos, sisihin nyo ang taong bayan na hindi nakikipag-cooperate? Oh, come on, Mister Tulfo. How do investors go to the country if red tape? O nga, suffers them. Oh, totoo naman yung totoo yung observation mo, Mister Tulfo. Eh, huwag kaming taong bayan ang imong panawagan. Manawagan ka sa Pangulo mismo, Mister Tulfo. Mali ang tinatawagan mo. O, giit ni Tulfo, the Marcos Junior administration is doing something. Yung something is not enough. Kaya kausapin mo ang iyong minamahal na Pangulo dahil kulang ang kanyang something.
Doing something to clean the bureaucracy, bureaucracy and boost the economy, but it must be accompanied by discipline, concern, and cooperation. Ah, wala na yon. Basta ko, personally, wala na akong tiwala sa gobyernong ito, not unless na ipakita nila ang kanilang totohanan. Ano. Example, ito lang, Zaldy Co. Pag ikinansel nila ang passport at gawin lahat kagaya ng ginawa nila kay Arnie Teves, kay Alice Guo, kung ganun magawa nila kay Zaldy Co, yan, makikipagtulungan na ako. At habang hindi ginagawa yan, ah, wala. Pakitang tao lang ang ginagawa ng administrasyong ito. Lusot. Walang makukulong sa mga mastermind. Ang meron lang makulong siguro itong mga maliliit na isda sa baba, mga taga D P W H, mga kontraktor. But ang mga kawatan, yung mga mastermind, lusot na yan. Kasi nga, itong administrasyong ito is kulang. Uh, tinimbang ka, ngunit kulang. So, Mister Ramon Tulfo, tawagan mo ang taga Malacanang. Tawagan mo ang mga ano, sila ang dapat kumilos, hindi yung taong bayan. Handa kaming makipagtulungan kung nakikita namin ang administrasyong ito seryoso sa kanyang laban sa korupsyon. Sa ngayon, hindi. Pakitang tao lang. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito ay pantulong po sa tribo. Uh, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Ang yero nga ipanghatag sa mga tao. So twenty ka pamilya ang nagkuha karon og yero. Og karon mao na ni sila ang nagkuha sa yero, twenty ka pamilya. O mao na ni sila twenty ka pamilya ni siya. Og mao na ni ang yero nga ilang nakuha sa twenty ka pamilya nga gihatag sila ha. Og mao pod ni ang mga lansang na ipanghatag sa twenty ka pamilya, so daghan gyud sila. Pasalamat si nanay sa nagtabang daw sa yero. Mao na ning mga tigulang oh na matagaan gyapon yero.
Namugya man sila na ilang kaon man, di ba?
So mao na ni ang bunggo nga kargahan. So tabangan sila sa kagawad sa bunggo nga ilang gikargahan. So duha ka bunggo.
Karon abot na gyud ang karon abot na gyud ang karon gitagaan. Karon mo na ni ang balay sa tagaan na Mogyero. So duha pa daw ni kabulan ang iyang balay. Apan buslot naman kay mga trapal gi pang sumpay-sumpay lang nga trapal.
Sa Ginoo ug sa nagtabang sa sin nga makatupla gyud ko, di nami ulanan.
Oh, salamat kaayo.